Oy, good morning Saudi Arabia. Good morning guys. Good morning Saudi Arabia. At matagal-tagal tayong walang post. <laughs> Ngayon ulit. Ngayon ay araw ng Sabado. At pupunta tayo mag-breakfast sa labas. Napuntahan ko na to pero gusto kong ipakita sa inyo. At hindi ito yung pangkaraniwan na binibili ko for breakfast or yung tinapay. At gusto kong ma-experience nyo, gusto kong makita nyo rin kung paano siya ginagawa. Ang oras ay alas 10 na, so sana sinaserve pa nila yon. Pa-winter na pero mainit pa rin dito. Okay. At ang dumi oh, halata mong umuulan-ulan na rito, umaambon-ambon na. Maaraw na medyo malamig na. <laughs> Tama ba yun? Tama ba yung term? Yes, maaraw na siya. Maaraw siya, pero hindi siya ganun kainit gaya ng pag-summer. Ito. Ito nga guys, malapit lang kami dito sa malaking mall dito. Ayan, halos wala pang 2 minuto ata. Nandito ka na sa mall. Pero hindi tayo dyan pupunta kasi wala naman tayo mabibiling kubos <laughs> dyan. Ito yung mall. Yan. Malaking mall po ito. Parang nakalimutan ko yung pangalan nito. Pero ayan, malaki yan. <laughs> Ayun guys, isang mainit pero medyo malamig-lamig na na klima dito sa Saudi Arabia.
Isang magandang umaga po sa lahat. Ay, may mga naglalakad. Malapit na tayo. Actually, malapit lang to sa bahay. Nag-U-turn lang ako. Ito na. Saan na yun? Ah, nandito. Sana may mga parkingan tayo. Ito ba yun? Ah, ito nga yun. Ah, ito nga yun. Ayun lang, walang parkingan. Ito. Ito, may parking. Ayan guys, ito yung community dito. Malapit lang dito yung bahay. Dito tayo pupunta. Dito. Paggawaan siya ng kubos. Assalamualaikum.
لا.
Kaif al-hal?
الحمد لله، كيف الأحوال؟
Jib hada simsim. Awol.
ايه.
Hada cheese.
هاي هاي.
Aywa. Ito na yun. Ipapakita niya kung paano gumawa.
كم cheese؟
Bas wahid.
واحد.
Yeah. Kam hada?
7 ريال.
So, yung gagawin niya is mayroon siyang cheese. Yan. Lalagyan niya yung cheese. Video, mapi mushkil?
ما في مشكلة، كويس فيديو.
So, yan guys. So, nilagyan niya ng cheese.
انت بعدين سوي search جوجل location هنا.
Aywa, mapi mushkil. So, sinasabi niya, walang problema daw nakuhanan. At sinasabi niya na ilagay pa daw yung location niya. So, ayan. Minamasa na niya.
شی ونه شلېږي، خدای پر پرده مې وساتي. ویډیو کړ خبرې غټه ویډیو شروع کړله په کیمره.
څنګه یې؟ څنګه یې؟ او دا زه یې پکې راوستم.
Push to!
پښتو وایو.
Aywa! Ayan guys, oh, nilalagay ng sesame seed.
يبغى سكر ها؟
Sugar, bas, shoya.
شوية.
Bas. Ah, Pilipini. Ah, Jib.
انت؟
Ah.
ها.
Ah, ito na yung final touch.
<laughs> Aywa.
كويس.
Pasok ka. So ayun, dyan niluluto. So siguro mga 2 minutes. Okay na yun. Tapos kakainin natin dyan sa kabila. Bibili lang tayo ng pool. Papakita ko rin.
شوف شوف.
Shup, mapi mushkil.
ما في مشكلة، ما في مشكلة، لا.
So gusto niyo ipakita kung paano nila ginagawa yung mga yan. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam.
Mapi mushkila.
ما في مشكلة.
So walang problema. Aywa, kabir! So guys, ganyan kalaki yung pangmasa nila. Ada.
4 hour.
So ganun katagal. Bali, babalutin nila ng halos 4 hours bago nila ulit putol-putulin para magkaroon ng ganyan. Assalamualaikum. Bayad na tayo. So yung in-order ko is 7 Riyal.
Ek tubig ba no?
Ah, mali.
Cheese.
So guys, ito na yung kanina. Ah. Mainit-init pa siya. Malish, malish. Ah. So ang hirap nito pag wala ka taga-video. So yun guys, ito na yun. Yung kubos na meron siyang cheese sa loob. Siyempre kakainin natin yan dito sa kabila. Shukran! Dito lang din natin siya kakainin. Assalamualaikum. Jiba Pool. Wide.
خلاص.
Akil hina. Ala, akil hina. So guys, ito, order tayo ng pool at kakainin din natin siya rito. Soup. Aywa.
هذا بس مباشر وين؟ فلبين؟
Ba, Philippine.
اوه خليه يشوف.
Aywa. Shuk. Ah, shukran. Jib pilpil ha? Pilpil.
انت لك هنا؟
Ah, jab, yeah, jab pilpil. Chili. Kalas.
السلام عليكم.
Walaikum salam.
عطني عدس واحد.
So guys, ito yung pulpol. Pa-partner ko siya dyan. Guys, ito na yan. Ito yung pool na tinatawag nila. Tapos kukuha tayo. Ayan, so ito na. Kakainin na natin. Sarap. Ito na. Naglabas lang ako ng konti kasi hindi ko naman maubos lahat. Shukran.
عطني شاي فلوس.
Nila. Ayos. The best pag kinain mo siya yung with sili. So ito yun, oh. Nandiyan yung cheese niya. Kanina, yung nilagay niya. Makita niyo yung sesame seeds. Bagay nito na pagkain pag bagong luto talaga. Kaya maganda rin na paggawaan dyan sa kabila and then merong kainan dito. So diretso mo na siyang makakain. Kung iuwi mo naman sa bahay, okay lang din. Itong pool, ito yung beans na giniling, no? Tapos nilagyan ng olive oil. Ito 5 riyal or siguro nasa 60 pesos or 70 pesos. And then to, 2 riyal. Chai halib. Kumukuha lang tayo ng pakonti-konti kasi hindi ko naman pwedeng ilabas lahat kasi madali siyang tumigas. Pag matigas na to, hindi na siya gaanong kasarap.
So sa mga kababayan natin na makakanood man ito, kung matagal na kayong hindi nakapag-Saudi or matagal na kayong umuwi from Saudi, so malamang namimiss nyo yung mga ganitong pagkain. Ayun guys, 3 riyal and then 2 riyal, so 5 riyal. And then yan, 7 riyal. Shukran. 13 riyal for breakfast. So, ayun guys, tapos na tayo kumain. At sabi ko nga kanina na hindi na to masarap pag mainit na. Hindi na to masarap pag malamig na siya. So, may pagbibigyan tayo. Marami pa siya, oh. So, may pagbibigyan tayo nito. Hanapin lang natin kung nasan siya. Kasi hindi... Waalaikum salam. Ah. So, ayun guys. Lala. So, yun. Nabigyan na natin. Imbis naman na masayang pa yun kasi hindi ko na rin makakain yun mamaya. At hindi na rin siya masarap pag malamig na. So ayun guys, salamat sa panonood <laughs> sa medyo mahaba na vlog na to. At ngayon ulit tayo nakapag-post <laughs> dahil sa sobrang busy din. So salamat sa panonood. Hanggang sa muli, hanggang sa muling kwento. Bye.